Lang naman. Parang nakakapanibago.
<laughs> Ano
<laughs> Nakakapanibago. Lit-lit.
From 77 to ano?
55?
Sakto lang siya, oh.
<laughs>
Yan.
Okay.
Ang galing naman natin.
Hindi, experience na kayo. Ilang beses na tayo
Oh, tagalin mo na yung ano, yung speaker mo rin.
Ha? Ha?
Ano daw?
Ano?
Eh, bababa na niya ang kanyang ano. Ba't ka ba nagliligpit? Kasi, <laughs>
Ay, bebenta na namin itong bahay.
kung ano mga dinadahilan mo ah.
Baka bilhin ni ano.
Ha?
<laughs> Dagdag sa property niya.
Papa James, kaya
Bibili na ni Papa James mo?
Hmm?
Lupit na guys at uuwi na ng Pilipinas kami guys.
Weh, totoo ba yan?
Uwi na kami. Hindi na yata worth it dito. So binabawi ko na yung sinasabi ko.
Kalimutan niyo na lahat ng vlog.
<laughs> Kalimutan niyo yung sinabi ko noong nakaraan. Huwag na kayo pumunta dito guys, hindi na worth it. Ano tingin mo, Kurt? Worth it pa ba?
Oh, may ano pa ako kuya eh. May 7 years pa bago mabago isip ko. <laughs> 3 years pa lang eh.
<laughs> Worth it pa sa kanya.
Kasi sabi ko sa kanya, pag 10 years na siya dito, baka magbago isip niya na.
May 7 years pa.
Doon yun masasabi kung worth it pa ba o hindi. Kasi 10 years na ako dito eh. Sa May 10 years ako dito.
Ah,
So hindi pa siya 10 years talaga. So nagdadalawang isip pa ako.
9 years lang. Ah, <laughs> tapos umuwi ka pa. Oh, 9 years lang pala.
Oo, so uwi na muna kami guys. Saka kami magde-decide kung ano, worth it pa ba yung Canada talaga. So kalimutan niyo ng mga sinabi ko noong nakaraan.
Oh. Hindi, pero as student, mahirap na kuya.
A student?
Hindi na worth it yun.
O para sa'yo, a student.
Mahirap yung ano, pathway ngayon.
Oh?
Mahirap pa na ngayon. Wala nang PGWP pag undergrad.
Eh, paano pag course mo? Ganun din.
Ah, ang may PGWP na lang yung ano, master's level. Tapos ano,
Oh, like ano mga master's level?
mga ano, upgrade ng ano, like sabihin natin, mag-master ako ng geology, ganun.
Ah, may mga master review, ano pa pala?
Dati wala?
Hmm, dati.
Dati wala o matagal lang meron?
Meron dati.
Ah.
So, pag nag-master roll ka,
Meron. Yun na lang yung may PGWP, yun na lang pwede makapagdala ng
ah, yun na lang.
Ay, ganon.
asawa. So yun na lang pwede makapagdala ng asawa. <laughs> Yung spousal,
O, paano kukunin mo yung asawa mo?
PR na yun.
Ah, PR ka na nga pala, no?
<laughs>
Buti pa sila.
Sana. <laughs>
Sana all.
So, nag na si Mrs. Robert?
Soon to be.
Wow. Dati misis na ngayon, nagsuntubi na.
Tuloy na.
Ano ba talaga, Kurt?
So, misis po dati.
<laughs>
So, para sa akin guys, sa May ko malalaman kung worth it pa ba talaga.
Ano, may update?
Update ko kayo.
Pag nasa Pilipinas ka na.
Pag nasa Pilipinas na. Kasi magbabakasyon muna kami guys. Kaya binaklas namin kasi magbabakasyon kami. Kasi ano, nagwo-worry ako baka may kumuha. Ang laki-laki ng TV ko eh. Kasi yung baka yung rep, nakawin yung rep. <laughs>
Sa bakasyon niyo pa yan.
Sa bakasyon kaya mahirap na.
Charla, grabe to mag-isip. Ang nega-nega mo.
Kasi di ba nga sabi ni, ano, ni Po?
Sino po?
<laughs> Winnie the Pooh?
Hindi na po.
Yung yellow ba kuya?
Oo. Ay. Ang hirap na talaga. Ang hirap talaga kumita ng pera. Kailangan mo maging komedyante ka eh.
Hindi magubad-ubad ka daw.
Sumayaw ka nga muna, Kurt.
Ay ba?
<laughs>
Ayoko nga.
Di ba yun ang ano mo, yung part-time job mo?
Hindi ah.
<laughs>
Walang part-time.
Di ba nagda-dancer-dancer ka dyan sa downtown?
Sana.
O yun ko yung mamali mo.
Sana.
O nagagrasa ka? Taong grasa.
Ako grasa. Sideline ko yan sa mga ano.
Sideline. Grabe to si Kurt.
Sa may C-train, sa may City Hall. <laughs> Doon lang ako lagi ka.
Ay, ikaw pala yun!
Pag ginanap niya, nandun lang ako.
Oo, oh, hanapin nga kita minsan, interview nga kita doon. Kumusta ang ano mo, new job?
Hindi mga barkada ko dun eh.
<laughs> Ay, naku buhay. Pero sa tingin mo, worth it ba ba Canada, Kurt?
<laughs> Ako nga ngayon, oo. Ngayon, ako.
Kasi 3 years ka pala.
Oo. Sabi mo kasi 7 years na lang expiration.
Tapos, bakit para sa'yo, bakit worth it pa?
Change of pace kuya. Iba yung sa Philippines, iba dito eh. Work culture.
O sige, paano mo nga? Eh, deeper, deeper, pa-deeper mo yung ano mo.
Office work culture. Ano ba?
<laughs> Deeper.
Deeper yung ano, explanation, please.
Example na lang kuya.
Hindi, explanation and example.
<laughs> Ang demanding naman ito.
Yun nga, ang explanation ko.
Eh, malaki sahod mo rin dun ah.
Mas top, mas malaki dito.
Yeah, pag kinonvert mo.
Wow.
Pero pag may family ka na rito, tapos nagbabayad ka na ng mga bills mo.
Ah.
Oh.
Security sa job kasi yun, kuya. Yung sa Philippines, government job. Lalo na, ilang years na ako contract dun, di ba naging regular?
Pero government ka, di ba?
Oo nga, ilang years na, contract lang.
So, government ka dati. Tapos, ang sinasahod mo doon, magkano?
45?
Malinis na yon.
Hindi, iba pa yun, kuya. Yung mga report writing, iba pa yun.
Ay, iba pa yun?
Mga ano lang yun, mga sideline na bawal siya kasi
Oh, pero pag full-time ka doon, pag ano ka, maganda trabaho, magkano ang sasahurin mo?
kung ano, mga ganun na din. Kaya maliit nga ako eh.
50, mga ganon, 60, ganon.
Oo. Maliit nga doon.
Pero pag matagal ka na, makakasahod ka ba mga 100?
English siya kung ano, magpa-promote ka.
Pag mga 100, makakahod ka, may mga sumasahod na ganon.
Isang dan, boss level na yung way sa government. Ang maganda lang sa government,
Tapos level na yon. Parang mga ano na yun, parang yung si ano, yung kapatid ni Jaime, yung lieutenant.
mga super, ay di rin, mga supervisor, yung mga supervisor namin sa,
Di ba mga lieutenant general, 100 plus ang sahod yun eh, 150.
hindi ko alam kaya kasi yung, hindi ko rin alam kaya, <laughs> di ba tandaan?
Oh. Hmm. Ay, kala ko sahod mo dun, mga 80 pumapatak.
Basta yun, Ano yun? Yung alak.
Pag may ano,
Oo. <laughs> Pero ano, <laughs> may lihim.
pag may ano, pag hindi may hindi legal.
<laughs>
<laughs> Pag may lihim na pagtingin.
Grabe itong mga
Hindi, ang maganda kasi sa government,
Pero yung lihim na pagtingin na yon, nakakakuha ba lagi o bihira? Sa isang buwan, so sa isang buwan, malabo.
depende. Depende ko yan sa tao. Eh, ilalagay mo ba ito?
Ilalagay natin yan.
<laughs> Ang maganda kasi sa government doon kuya, may stability.
Ano?
Pag may recession, walang tanggalan.
Pag nasa... O kaya nga, di ba government ka?
Oo nga.
O, bakit nag-ano ka pa rin?
Kaso, contract ako. Contract lang.
Ah, hindi pa ba regular?
So pag hindi ka regular, pag may recession, tanggal ka rin.
Hindi siya regular. Pangit siya. Pag di ka regular, contract ka, wala kang benefits. Walang ganun.
Ah, walang benefit.
Wala ganun.
Ah.
Ay, ganon.
Mm.
7 years ka?
Hindi naman 7 years ako sa Manila nag-work sa QC. Pero hindi dun, sa government, ano, 3 or 4 years.
Ah, sa government, matagal din.
Hmm.
Tapos di ka na full time.
Kailan mapu-full time ba dun?
Oh, may mas mga matagal pa sa akin na contract ko yan. Nag 7 years na lang.
Oh.
Ano yung matagal talaga ma full time, gano'n?
Bakit matagal?
Pilipinas. <laughs> May mga reasons.
Palakasan.
Isa na siguro yan.
Malakas ka rin naman dun ah.
<laughs>
Hindi kaya, hindi ako malakas ano.
Di ba kaano mo si Duterte?
Hindi ako nag ano eh, hindi ako nagpa... May mga kilala naman ako na ano, hindi ako nagpapa ano.
Kilala? <laughs>
Oh, may mga kilala ka rin naman.
Yung lolo ko.
Ayaw nga.
<laughs> Hmm.
Hmm.
Naglolo ko.
So, yun ang reason.
<laughs> Tapos dito, yung work culture, okay lang.
Yun ang reason.
Parang ano, toxic yun, toxic.
Bakit ang culture doon? Pa, ano? Bakit? Paano ba nasabi toxic ang Pilipino? Ganon? Ang sama ng ugali mo naman. Hindi naman siguro lahat.
Hindi yung ano kaya.
Huwag mo lahatin.
Hindi natin ano, pag, <laughs> okay lang.
Ba, makikita mo mga katrabaho mo yan.
<laughs> Hindi,
<laughs>
Kasi totoo naman.
kailangan kasi pag nag, ano ka dun, kahit hindi na trabaho na oras, work ka pa rin. Pag dapat
Oh.
Ah, tapos wala nang bayad.
ready ka, pag tinawagan ka, dapat ano, tapos pag di ka sumagot, sila magagalit sa'yo, ganun, parang pangit yung ano.
Ayaw na ayaw mo.
Oh, tsaka ano, hindi ka na-regular. Tagal. Walang security.
Ang tagal talaga, ilang taon na siya, eh, 'no?
Eh, mas matagal pa sa akin, may mga nag 10 years na nga na ano.
Tapos nag-resign na?
Tapos wala pa rin.
Oo, wala pa. Hindi pa nag-resign na. Umalis na lang ako, nandun pa rin sila eh.
Andun pa rin sila hanggang ngayon.
Oo.
Ah, tiyagaan na lang basta may trabaho siguro.
Kaya eh, nakapangit yun. Yung security.
O, tapos,
Dito na ako.
ano pa yung reason mo?
<laughs>
Yun lang.
Ah, anong reason pa?
Ano bang reason mo? Bakit ka pumunta rito?
Para mapalayo. Kasi wala nang pamilya doon. <laughs>
<laughs> Hindi kasi
<laughs> Layo mo.
Nandiyan, baka malapit. Pero ano, di ba, nandiyan si ano.
Ah, dito yung family mo na rin kasi. Nasa US na.
Oh, North America lang din. Oh.
Oh, binata pa pala to. Baka may gusto sa inyong ano, ha?
Hindi, may taken na, may asawa.
Ah,
<laughs>
<laughs> Ang bilis, ah. <laughs>
Kanina wala.
<laughs> malaki sahod niyan.
<laughs> Soon to be.
Magkano sahod mo kay?
Secret.
Ha?
<laughs>
Mga, ang sahod dito, ano eh, pumapatak ng ano eh. 7 digits sa peso.
Wow.
Seven ba?
<laughs>
Wow.
<laughs> Ano ba yung 7 million?
<laughs> 7 ba?
Hindi, hindi.
May 6 digit, 6 digit siya.
Oh.
6 digit yan sa, ano, sa peso.
Ano yun? Per year?
Per year. Hindi, per year.
Hindi, 7 mil.
Ah, 7 ba? O, 7 pala. O,
7.
Oh.
Kung per year.
7 per year. O, nga pala, per year.
Utangan nyo na. Utangan nyo na. <laughs>
Annual.
O, ano yan? Text nyo na, text nyo na yun.
<laughs> Sige, ano?
Text nyo, message kayo guys. Bigay namin sa iyo yung number.
911. <laughs> Ano na lang?
911 pala yun. <laughs>
<laughs> Click the link na lang sa... <laughs>
<laughs> Pero, sa mga ano, sa mga gusto pumunta rito, Kurt, ano mapapayo mo, Kurt?
Ah. Kung student, wag na kaya. Ako, kung ako lang, ako student, wag na.
Tingin ka ro, tingin ka ro.
Kung student, ako lang, wag na.
Eh, huwag ka na pumunta.
Sabi mo, huwag ka na pupunta.
Wag na daw.
Bakit kahit ano? Bakit? Eh, kung kagaya nung ano, kagaya ng,
Ngayon, kasi may ano ngayon eh, yung parang target increase na, ay target decrease ng ano, ng
kuya.
<laughs>
temporary residents.
Oh.
Kaya mahirap yung ano, yung PR. Kung mag-student ka na pathway. Tapos na-pause pa yung Alberta Opportunity Stream.
Maraming nagbago nga eh.
Yun yung pathway na usually sa students eh. Yung Alberta Opportunity Stream.
Oh.
Yung kanila kaya
Ano ngayon, maraming ano.
Ang dami nagbabago, kaya buti na lang, nag-citizen na tayo.
So, para sa'yo, ayaw mo na.
Okay pa ako. 3 years pa.
Hindi yung ibang sa mga pupunta.
Ah, ako kung ako, student ako kaya, kung wala ako dito, tapos mag-student, hindi ako pumunta. Sayang yung pera ko.
Hindi ka na pupunta.
Kasi papauwi din ako after.
Baka hindi, malay mo naman, magbago pa ulit. So, yung mga parang papasok ngayon, risk na ang gagawin nila kasi hindi na, wala nang
Risky siya. Risky. Oo.
<laughs>
assurance.
Oh, siguro ang mangyayari, ano, punta sila dito, school, tapos maghanap ng work na may LMIA, mga ganun siguro.
Kaya yung mga bago.
Makakuha ng work permit, gano'n. O kaya hanap sila, lipat sila ng ibang province after school, gano'n.
Hindi sa whole, ano yata yun eh.
Whole Canada yun?
Hindi ko alam eh. Hindi ako sure, hindi ako sure ah.
Oh.
Not sure, guys. Search niyo lang sa YouTube, guys. <laughs>
Ganun palang bago ngayon.
Ang dami bago, ang daming bago ngayon.
Wala na kayong alam sa mga ganyan eh.
<laughs> Not updated na eh.
Hindi na kami updated sa
Porket citizen ka na?
We don't care. Like, <laughs> citizens. <laughs>
Porket citizen na siya?
Hindi naman, pero yung una na. Kasi once na PR ka na, parang hindi mo na masyado naiisip. Eh, kasi safe ka na.
Oh, kasi safe ka na here.
Darating na darating ka rin doon. Kasi kami nag-umpisa din sa baba.
May ibang stories na na-reject sa PR ah.
Oh?
<laughs> Meron, no?
Sino?
Yung ano, provincial nominees, tapos lumipat ng province after, na-reject yung ano nila eh. Ay, sa citizen ba o sa PR? Basta di na approve kasi PNP, tapos lumipat.
Oh.
Hindi ba pwede yun? Hindi ba pwede naman yun? Kasi nakalagay naman sa PR yun na pwede ka any, ano ka, any, pwede ka pumunta kahit saan.
Hindi daw. Hindi ko alam yung full story, kuya, pero ano, pumunta, pero
Uy, naipit mo si baby. Doon.
yung full story, pero ganun pa yung nangyari. Reject din pala.
Oh, may reject din pala. Akala ko, kapag okay na, okay na lahat.
Hindi rin yun.
Ha? Mahirap din pala.
Hindi rin.
Ah, akala ko pag nag-ano na, Ngayon man, medical na, okay na lahat, wala nang pala.
Circumstantial.
Hindi pala ganun. Bakit nagbago na talaga ngayon, no? Ang rules?
Hindi ko lang alam yung full story ng kuya. Basta alam ko may na-reject. Tapos either sa PR or citizen.
Ano? Marites talaga to eh.
Hindi, hindi.
<laughs>
Tinignan ko lang. Wala pa pakialam din na ano yun.
Oo.
Nadaanan ko lang. Sabi ko, ah, okay. Tapos ano?
Oh.
Yun lang.
Nakamarites ka lang.
Hindi makita sa YouTube yan eh. <laughs> Nag-scroll-scroll lang.
So para sa'yo, ayaw mo, huwag na silang pumunta.
<laughs> Bakit? Pangatlo na yun. Oo.
Eh, explain mo kasi mabuti.
<laughs> Yes. Yun na. Wag na. Na-explain ko na kanina. Sabi ko,
Eh hindi, kasi may mga tao kasi na ano, sasabihin nila, mas maganda daw ang buhay dito nga.
totoo naman. Kung in terms of health, ano, healthcare.
Hindi lang naman dahil lang sa healthcare lang na kaya ka pupunta rito. Ano pang reason?
Ano ba?
Bakit ka pupunta rito?
Ano bang magandang buhay? Bakit maganda yung buhay dito?
Kaya nga tinatanong kita eh.
<laughs> Hindi, di naman ako nagsabi maganda yung buhay.
<laughs> Bakit ka pupunta rito?
<laughs> Maganda healthcare, yun yun. Maganda healthcare.
So healthcare.
Tapos ibang environment.
Ano ba? Anong environment?
Sa akin, iba environment.
Anong environment? Yung malamig?
Hindi, iba yung ano, yung lugar mismo. Kasi sa Pilipinas.
Maraming pasyalan.
Bakit wala bang bundok sa Pilipinas?
Hindi, yung ano, ibang lugar talaga yung ano, kaya. Tapos iba yung sa Pilipinas, di ba?
Iba yung tao na makita mo.
Mga ganun.
May mga Pilipino rin naman na nakikita mo ah.
Halos Pilipino lang yung kilala ko.
<laughs> Bakit ang ipag-ibig na sa mga iba lahat?
Mga Bisaya pa ko.
<laughs>
<laughs> Mga kasama ko pa, Bisaya, no?
O kaya nga o. O paano ano, parang ganun din naman.
Dito yun, baka ano, Bisaya pala ako. Baka maano sila, sabihin nila, ano, hindi, Bisaya din ako.
<laughs>
<laughs> Mga kasama ko, Bisaya.
So ayaw mo na silang pupuntahin dito.
Baka sila, ayaw ko, basta ako, kung ako, kuya, ayaw ko na talaga.
<laughs> Mas okay naman na sa ano. Hindi, depende kasi yun.
Ayaw.
Kasi kung maganda naman ang sahod mo sa Pilipinas,
Ah, hindi, kung ano kaya pala, kung pupunta sila, dapat master's level na, yung ano,
yun ang pupuntahan nila.
pag-aaralan nila. Hindi na yung, ano, mga post-secondary, ano, mga diplomas, ganun.
Oo.
Masters na lang.
So maganda yung pasok mo pa noon nung 3 years ago.
Mm.
Kasi okay, bachelor's ka pa lang.
Bachelor's degree yung sa akin. Mm.
Ngayon, pero pwede ka na mag-masteral, ano? Para mas lumaki yung sahod mo.
Ngayon, pwede.
Para maging 7 digit ka na.
Pwede naman, pero ano, parang tinatamad ako eh.
Oo. Pero pwede ka na mag-ano.
<laughs> Pwede ako may ano, yung batch yata namin, pwede mag-aral ulit kahit wala ano, may nag-email yung IRCC nun eh.
Na, pwede ka mag-aral na libre, gano'n, o maglo-loan.
Mag-aral ulit na ano, hindi ko lang, hindi, sa'yo yata yung ano, pero yung in terms of yung work permit, mga legality, di ko maano, basta parang yung ganun yun, parang di na kailangan mag-apply ulit o ano.
Oo, maganda. Hindi ka nagtanong.
Di ko lang alam nga, di ko alam, ah, not sure about that, pero yun.
Dapat alamin mo, marites mo.
Hindi, di pa ako mag-aaral kayo.
Eh, magbabago ang rules din yan.
<laughs> Busy ako sa baba eh. <laughs>
<laughs> Pero ano, parang marami na kasing pagbabago rin talaga kaysa noon. Mas masyado sa naghihigpit na ngayon ng Canada din. Kasi di ba yung student noon, pwedeng kasama yung asawa mo.
Mm. Mm.
As open work permit ngayon, wala na, di ba?
Mm. Basta ano, basta ano, yung pababa.
Tinatanggal na nila. Pag bachelor. Pero pag masteral, pwede.
Mm. Yun yung pagkakaalam ko pero mm,
Yun ang bago ngayon. Okay. So pag mga business management ka lang, normally yun ang pasok nila dito eh.
pagkakaalam ko. Mm.
So wala nang ganun.
Mahirap, mahirap na.
Mahirap na yon.
Tapos yung, baka yung work permit mo niyan, isang taon lang. Kung mabigyan ka man, one year lang. Ganun.
Oh, mahirap na nga pala.
Dami na nagbabago, no?
Mm.
Oo. So wag na kayo mag-Canada, guys. Kung may pera, kung hindi, kung may pera kayo sa Pilipinas, di ba? Kung may pera kayo sa Pilipinas, bakit ka pa pupunta rito?
Mm, tama. Hindi, kung may pera kayo, okay lang, punta kayo dito. Pwede naman kayo.
Bakasyon.
Hindi, pwede naman umuwi din. <laughs> May pera naman kayo, di ba?
<laughs> Sayang ang gastos ko, grabe naman.
Hindi, sayang. May pera naman kayo eh.
Masama na ugali mo. <laughs> Pag winaldas mo na.
Mapera naman daw sila.
Hindi, kasi kung
May pera naman eh.
At least nag-try.
pumunta ka rito, as bakasyon na lang.
Ah, pwede.
Di ba? Para makita mo rin, di ba?
Tapos contact niyo kami.
Pero kung magtatrabaho ka rito, magkukuskus ka lang ng ano, not worth it na.
Touring services. Not worth it.
Kasi kung malaki naman ang sahod mo sa Pilipinas, not worth it na.
Yeah.
Based on experience ni ano yan ha, ni Kurt ha.
Oh, hindi.
<laughs> Ikaw nagsabi.
<laughs> Ano ah, ako lang, ano lang, yung opinion ko lang.
Opinion mo lang. Like, hindi mo yung general yun, di ba?
Mm.
Para sa'yo.
Ah, ako, ayoko na pumunta kung ano. Ngayon panahon na to, tapos ano, student pa lang, ayoko na.
Kung oo, ayaw mo na.
Sayang yung pera ko.
Sayang ng pera. Magkano ba ginastos mo noon?
Mm.
May bako.
<laughs> Ah,
Magkano ginastos mo noon? Umabot ba ng milyon? 2 million?
mga ganun din kuya.
2 milyon?
Kasali na yung, oh, kasali na yung,
2 million?
<laughs> Hoy, upo ka dito.
Milyonaryo pala to eh.
ano?
Upo ka dyan.
Diyan mo lang.
May meeting na ako ha, 30 minutes.
Kami meeting <laughs>
30 <laughs> minutes kaya.
Oy, 30 minutes na lang. 2 million ang ginastos mo, Kurt?
Ah, halos.
Milyonaryo pala to si Kurt.
Para tuition tsaka ano kuya, tsaka yung living expenses.
Oh.
Yun na yun.
So, 2 million.
Ay, may, parang marites na parang may narinig din ako na ano ko eh. Ay, wala, never mind.
Hindi, okay lang yun sabihin mo.
Nakwento mo na sa dati mong vlog.
Ay, kwento mo ulit.
Na, wag na. <laughs> Basta yun.
Ano ka?
<laughs> Wala, wala, wala. <laughs> Ang gulo kausap ka no.
Sumama dito. Sabihin mo na, Kurt.
Di wala, basta 2 million ka.
Oo. Pero malaki talaga, 2 million.
Mm.
Saan mo kinuha yun?
Sa bulsa.
Nag-ano ka ba? Nag-ano ka ba ng bag mo?
Hindi, may iba doon kaya, ipon ko. Yung iba sa ano, ate tsaka nanay.
Ang laki naman ng pera nito ni Kurt.
Pang pera sa Hindi sa, may ipon ako pero yung mostly doon sa kanila.
Balit, ano tayo?
Pinahiram sa akin.
So, magkano ang ipon mo doon?
<laughs> Mga siguro mga 5 something.
500,000. Well, laki pa rin sa edad mo na gano'n na 20, ano ka pa lang,
Oo nga.
Kasi may mga lihim na ano ko eh.
25 years old. Dahil sa mga lihim na pagtingin.
<laughs> Lihim na pagtingin.
<laughs> Wow.
Ah, galing mo naman.
Hmm.
Nakaipon ka ng ganun kahalaga.
20, ano ka pa lang nun? 25 ka pa lang nun?
3 years na ako dito.
28 ka na ngayon, di ba?
24.
O, 24 ka pa lang. Kung kita mo, 24 ka pa lang.
24 ka dumating dito?
Samantalang, si Joy noon, 24 years old, magkano sasahod mo, be?
20, ay, 25 na pala.
Diyos ko, 613 per month.
1,3.
Per month, 650, 650.
Dollars.
Hindi, nung sa Pilipinas ka, 24 years old ka.
Ah, sa Pilipinas, ano, 12,000 na malaki.
O, tama.
<laughs> A month. Ah, month ba yun?
Okay na rin.
Pero normal na ano yun. Normal na sahod ng ano yun. Ng regular employee.
Depende din sa tao yan. Ano din?
Pag regular employee ka sa Pilipinas.
Okay, yung senas ko, ano lang, di ba?
Kaya maraming,
6,000 lang.
Yung ano lang, yung bilihin lang yung lumaki sa Pilipinas, yung sweldo hindi.
maraming gusto pumunta rito. Ang sweldo wala. Kaya nga, yung bilihin ngayon doon, wala na.
Stagnant.
Ganun na, wala, parang walang pagbabago. Tumaas ang sahod, magkano lang.
Okay na tumaas yung bilihin pag tumaas din yung sahod.
Kaya nga eh. Kaya ngayon ang reason na gusto nilang mag-abroad. Gusto nilang, hindi lang naman Canada ang gusto nila, syempre. Gusto rin nila sa ibang ano, di ba?
<laughs> USA, USA, man.
Pero mas gusto kung may opportunity, mas gusto nila dito.
Eh, bakit ikaw, bakit ka nag-abroad?
Bakit? <laughs> O, ikaw kaya?
Kasi nga, OFW nga ako, di ba? Taiwan ako dati. Eh, doon may kontrata. After contract uwi. Di ba?
Yes, naghanap ka ng ano.
So, naghanap ako ng ano, ng lugar na may chance na ma-PR ako, na ma-citizen ako. So, kaya ako pumunta ako ng sahod.
Tsaka mas malaking kita.
Saka mas malaking kita. Kaya nga ako nag-abroad kasi mas malaking kita eh.
Okay, panahon-panahon nyo kaya.
Oo.
Time na yun.
Eh, nung panahon ko pa yun. Wala nga, mga panahon ko na, akala ko, tanda ko na.
<laughs> Eh, 12 years yung gap natin kaya.
Well, pero hindi nga, totoo nga yung gano'n.
Mm.
Kasi nga, sa panahon ngayon, parang ano eh, yung mga tao talaga, gusto talagang umalis sa Pilipinas kasi nga, yung sahod. Iba yung sahod, yung bilihin.
Bilihin.
Hindi, kahit naman dito, mahal na rin yung bilihin eh.
Kaya nga. Pero wala akong perception ng ganyan kaya kasi di ko alam yung dati na ano eh, prices.
Hindi naman. Bakit? Ano nga, pitos ka pa ba nun?
Nabutan ko lang yung ngayon. Hindi, yung nabutan ko na prices yung ngayon na, yung mahal na. So di ko alam kung
Hindi, naabutan mo pa yung 3 years ago, medyo mababa pa nung konti nun.
ano ba? <laughs>
Halimbawa, yung gatas
2022 siya dumating eh.
21 natin.
nun for something lang, ngayon $6 na.
Ah, 21.
Ayun, nabutan ko eh, $4.
Yung milk. O, di ba $4 lang nun?
Yung isang galon.
Oo, ngayon 6 na.
Ah,
O. Di ba? Parang ang laki ng tinaas.
mataas ba yun na ano, na hindi ko maano eh.
Ang laki ng tinaas dito.
Mataas yun na ano.
Yung Walmart, makakabili ka ng 100, marami na mabibili mo nun.
Mm.
Ngayon, konti na lang.
Naroon sa Costco.
So, yan ang reason ngayon ng iba na umalis na sila dito. Especially yung mga Indian.
Mm.
Maraming bumabalik sa ano nila, country nila. Kasi nga, yung cost of living na talagang tumataas na rin.
Too much.
Tapos yung sahod, hindi naman ganun kalaki na tinaas eh.
Tapos yung bahay
Dito.
Tumaas, yeah, tumaas, pero hindi ganun kalaki.
din, no?
Tapos tumaas din yung mga renta, yung mga bills mo, tumaas din. So marami yung nagsisipag-alisan ng Canada.
Mm.
Dahil doon, isa sa reason yung inflation. Tapos yung trabaho rin, kasi maraming pupunta rin pa rin dito eh.
Yung competition pa ngayon.
Oo, competition pa eh. Paano kung syunga-syunga ka?
May ano na ngayon eh, may
Buti kung sobrang Einstein ka. Kung Einstein ka, madali ka makahanap ng trabaho. Eh kung hindi naman, Di ba?
Ngayon ano na may
Kung medyo, ano ka lang, below level ka, eh di hindi ka basta-basta makakuha ng trabaho.
Hmm.
Eh buti kung kagaya ka ni Kurt, na Einstein, maganda yung sahod,
Naku po. <laughs> Naku po.
Bahay-bahay lang, no?
bahay-bahay lang.
Naku.
Oh. Eh, yung iba, doble-doble, triple-triple sahod para lang makaano sa mga bills. Saka, wala, mahirap na rin talaga dito. Kaya para kung may pera ka dyan sa Pilipinas, huwag ka nang mag-Canada.
Opinion mo yun.
Sa opinion ko lang yun, syempre.
<laughs> Same tayo ng opinion.
Sa opinion, ikaw din naman ah.
Oo nga, kaya same tayo opinion.
Oo. Pareho kami ng opinion ni Kurt. Kung may pera.
Sa student naman yun sa akin na ano.
Hindi, kung may pera ka, di ba?
Oo, okay.
Kung may pera ka sa Pilipinas, bakit ka pupunta rito para magpakahirap pa?
Oo.
Di ba? Pero pupunta ka rito, magbakasyon pwede. Pero kung papakahirap ka lang dito magtrabaho, tapos may maganda trabaho mo sa Pilipinas, halimbawa, doktor ka doon, engineer ka doon, ba't ka pupunta rito?
But it's too loud.
Mm.
Papahinga na lang ako doon.
Mm. Kung mapera ka.
Kung mapera ka.
Pero di mo maano kaya. Depende din sa tao kung gusto nila, gusto talaga.
Okay.
Gusto pa rin nga ng tao, kung gusto pa rin nga ng tao, yung marami pa rin napunta dito.
Mm.
Kaya, oh, advice lang yun guys, ha?
Wala naman, advice lang naman yun natin.
Sa amin lang yun, opinion lang namin yun, ha? Hindi namin gine-general yun, ha?
Advice lang. Mm.
Pero sabi ko nga, maraming umuwi na rin. Yung nga, mga Indiano, umuwi na rin sila. Kasi mas maganda yung ano nila dun eh. Buhay nila dun eh.
Kita nila.
Saka may mga papera kasi sila eh.
Mm.
Di ba? Eh, sa mga Pilipino, eh, ewan ko. Hindi naman lahat. Eh kami nga, wala kaming ipon eh. Wala. Di ba? Eh, tagal-tagal din rin namin, tapos wala pa rin pera, walang ipon.
Ito yung ano yun. Ito yun. Ito na yun.
Eh, ito lang. Pero binabayaran pa rin naman.
<laughs> Mm.
Hindi rin naman ano, masasabi na ano.
Pero asset pa rin yan.
Yeah. Pero hindi siya ano.
Ay, investment pala. Hindi siya asset ulit.
Oo, investment siya kasi asset binabayaran mo eh. Liability.
Wala siyang ano, walang perang generate.
Kaysa nagre-rent ka, di ba?
Kung nag... Oo. Pero okay na rin, di ba? Eh, kung mag-uumpisa ka pa lang dito, di ba, bago ka, tapos pupunta ka rito, mag-uumpisa ka talaga sa ano, mahirap na talaga. So, sa mga nandito na, okay pa sila. Nakaka-survive sila kasi alam na nila yung kahit papaano yung kalakaran. Pero yung mga bago pa lang, oo, nakaset na sila eh, di ba?
Nakaset na sila ng ano kaya. Mm.
Nakapag-umpisa na sila. Pero kung bago ka pa lang, mahirapan ka talaga. Kaya, yun ang mapapayo ko lang. Opinion ko lang, syempre.
Oh, ako din second ko yan.
<laughs> I second the motion.
<laughs> I second that. I second that.
Kaya uwi na rin kami, guys.
<laughs> Sabay ako.
Kasama ka na. Hindi, 7 years ka pa rito eh.
Ah, 7 years old.
<laughs> Hindi ka pa uwi.
So isa pa sa dahilan, yung mga Pilipino ay umuwi kasi mahal ng pamasahe.
Hindi ko. Isa yun.
Yung mahal ng pamasahe kami lang, oh.
One way lang.
Pag mag-book kami lahat, papatak ng 8,000. Magkano 8,000, Kurt?
Ha?
8,000 Canadian.
<laughs> 320 yata, di ba?
Ewan ko.
320 yata eh.
More than 1, 2, 3, 4, 5.
Kung 40, 40 yung palitan.
Lima kami.
8,000 each?
Oo, hindi. 8,000 lahat na.
Kung 40 yung palitan, tama, 320.
320. O may pocket money ka pa. Sabihin mo pocket money mo mga 200,000 lang.
200, 500K na.
O, plus pamasahe mo, plus pasalubong mo pa. Sabihin mo ng 50,000 pa pasalubong mo.
570.
O, 570, half billion na pag uwi ka ng Pilipinas. Kaya maraming hindi na uwi. <laughs>
Ano pa lang yun? Sa aeroplano pa lang yun ka, 570. Pag uwi mo, may gastos ka pa.
Oh, may gastos ka pa ron.
<laughs>
Oh, kaya maraming Pilipino hindi na uwi.
Di ba yung humihirit, no? Humihirit pa yan.
Oo. Kaya mahirap din.
Mm. Kailangan may 1 million ka.
Kailangan may 1 million, ano? O, pauta na ka, Kurt.
<laughs> At least. At least.
Pautangin mo kami, Kurt.
<laughs>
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 Utangin mo ako kaya. <laughs>
Ay, naku buhay. Hoy, ano na muna, may trabaho dito si Kurt.
Meeting pa.
May meeting to si Kurt. Kanina pa may trabaho to eh. Kanina 6 o'clock na, nagnanay na eh. Grabe.
Natulog lang ulit.
Yeah, thank you,
Ah, sige na,
Thanks,
Kurt.
bye-bye. Thank you, Kurt.
guys.
Thank you, salamat, salamat, salamat.
Thank you, kuya. <laughs> Ang Bye, kuya.
Bye-bye.
Bye.
<laughs> Thank you.
<laughs>